Yo, what's up guys? So nag-order tayo ng uh, ng kulikol, ang tawag doon. Yung panlinis ng uh, tenga, yung sa ilalim. So ang pasensya na maingay. So common kasi 'di ba, ito yung ginagamit natin, cotton buds. So ang nangyayari is naiiwan yung naiipon yung dumi minsan sa loob. Kala natin malinis na, hindi pa pala. So maganda to kasi may camera, may lights na rin siya. Ayan, so nakikita nyo, ayan yung camera niya oh. Ayan oh. Ayan, so legit siya guys na may camera. Pasintabi po kung may makikita kayong <laughs> ano, uh, tutuli. Ayan, kung gusto niyo mag-order guys, uh, ilalagay ko yung link dyan sa description box natin. Ayan guys oh. So, turuan ko muna kayo kung paano i-connect. So, unang-una, ito guys, uh, pagka pagka ano nyo, pagka order nyo, nakalagay yan sa ganito. So meron siyang manual. So dito, i-download nyo muna yung app sa Play Store. Ang pangalan niya is H N D. Okay, H N D. H N D to eh. <clears throat> Dali, pakita ko lang yung app. Ano itsura yan guys. Oh. Kulay red. <clears throat> Ayan, kulay red siya. So connect muna tayo sa wifi natin. <clears throat> Oh, ganito itsura niya guys. So yan. Ayan. So punta tayo ng Play Store. Yan oh, yung search nyo lang yung H N D, lalabas yan and install nyo. Ngayon pagka-open nyo, ah, lalabas yung wifi. Okay, yan. Yung mga settings nyo, pupunta siya doon. So wala kayong mababasang H N D unless na i-open nyo na tong uh, Earpick natin. Yan, i-open nyo, mag-iilaw yan. Tapos antayin nyo yung wifi signal nito. Lalabas siya dito. Ayan. Antayin natin ha. Antayin natin yung wifi, yung wifi signal nitong Earpick natin. Pasensya namin nagpapalit. So ito na guys, so lumabas na yung kanyang wifi, H N D ang nakasulat. Ayan o. H N D E C yan. So connect tayo dyan. Uh, pagka connected to device, sasabihin niya dyan, uh, can't provide internet. So i-back natin. Saan yan? Lalabas na to. Ito na yung sa app. Ano, nag-open na siya. Kung hindi pa nag-open, click nyo lang yung start. Tapos mag-open na. Ayan na guys. Ayan siya oh. So tatry natin sa tenga natin. Mapapansin nyo guys, so ayan oh. Sa ilalim makikita nyo yung dumi.
Pwede nyo ikot-ikutin. Taas, baba, yan, sa ilalim. So, kanina naglinis na ako. Hindi ko maabot yung sa dulo. Ayun, meron pa sa dulo. Ayan. Na, hindi, kailangan meron siya, meron kayong assistant na gagawa. Ah, medyo maliit yung butas ng tenga ko eh. Yan. So, dito makikita nyo na may mga tira-tira pa yung wax na ano, ah, madumi. Na tutuli yung tawag doon. So, yun lang. So, dito, ah, kung gusto nyo mag-order guys, lagay ko na lang yung link dyan sa description box para rekta kayo maka-order dun sa seller na napagbilihan ko. So, around ano siya, nabili ko siya ng live. Nasa ano siya, one seventy plus, one seventy-nine. Ayan, free shipping siya. Pero kung hindi siya live, mga nasa two hundred o four hundred to guys. Ayan, meron na rin siya U S B and tapos yung kanyang, ah, yung tawag doon dito, yung rubber niya, parang medyas niya. Ayan. So, hanggang dito na lang guys kung gusto niyo mag-order. Ayan, lagay ko na lang sa comment section o description box yung link. Salamat!